Magandang tanghali, guys. At ito nga po pala ang inyong vlogger na si Dong Vlog. Araw po ng Linggo at kainitan sa araw, guys, ay inilalakad po yung santo, no. Marahil siguro, guys, ito ay pupunta sa Polo, no. Atin pong kukuhanin, guys, yung santong inilalakad na to at ito nga ay papunta yata, guys, ng Polo. Ayan, at abang-abangan lang natin dito, guys, no. Ayan, happy Sunday, happy Sunday, guys, no. Ayan, at mga kabataan po yung may dala-dala ng santo. Ayan. <clears throat> Ayan, guys, no. Kuha na natin. So ayan, guys. Ayan po. Pre, saan ba punta niya? Polo pa? Sa Polo pa kayo pupunta?
Opo.
Ang init eh. Ayan. <laughs> Ayan, guys, oh, ang tiyatiyaga ng mga kabataan. Ayan. So ayan, at panibagong vlog tayo, guys, no. Ayan. At tayo po ay namamasada, guys, no. Ito nga pala, guys, ang kalye papunta na ano, MacArthur Highway at ito ay kahabaan pa rin ng G. Lazaro. At ito naman ay papunta ng Pasolo Road. Ayan, guys, no. Ang ano ng mga kabataan, yan. Ayan, napakainit ng araw. Tirik na tirik ang araw. At kailangan silang magbaon ng tubig, no. Ayan. So paano, guys? Ayan, at short videos lamang po ito. Maraming maraming salamat sa mga manunood ko at manunood pa sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyo. Bye-bye na po, bye-bye na.